Ano, dito na, ligo na tayo para matapos.
Two hours later.
Saglit lang, matumba na itong cellphone na na. Hmm, galing ah. Sabunan natin ng ano, powder para mawala yung kuto mo. Dito sa liig, dami sa liig eh. Di, matatapos na tayo, huwag kang mag-aapura. Opo. Saglit lang po, kaya ron mawalan ko. Ayaw! Sakit sa kuko mo, yung kuko mo eh. Relax ka lang, relax ka lang. Ay, ano ini Papa to? Marami kang kuto, di ka makatulog. Panay pangilkil, panay kilkil. Mag-order muna tayo ng ano sa... Bebe, be. Relax lang ha, relax lang. Relax lang mo ka. Saglit lang. Ayan na, relax, relax, relax. Opo, sus, kawawa naman. Kawawa naman lang ni Papa. Dito lang. O, magsabon na to. Malapit na tayo. Magsabon na tayo. Opo. O, dyan lang, dyan lang, dyan lang. Isa pa, isa pa, isa. Dito lang, dito lang. Huwag ka nang malikot. Maraming ano, ito lang ang Tide powder lang ang ano nito mga kasalamat para. O, dyan, dyan, dyan. Very good. O, dyan lang, dyan lang. Be. Kiss mo na, Papa. Be. Sus, ang cute, cute. Be, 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 be. Sa mukha, sa mukha, sa mukha. Okay na, okay na. Pag, uh, shampoo muna pagkatapos nito, shampoo. Opo, saglit lang po. Saglit lang. Shampoo, shampoo. Ay, ay, ay. Ah, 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 ay. Oh, shampoo na, shampoo. Dito na. Ay, nasaan ba yung shampoo mo? Dito, dito. Opo. Opo, shampoo na po. Opo. Hawak lang dyan. Hawak, hawak. Hmm, galing ah. Galing ah. Shampoo lang yan, shampoo. Sa mukha, sa mukha. Sus. Para mawala yung kuto. Itong kuto na to.
Wala tong uh, walang magawa tong kuto na to eh. Mm. Mabango na to. Upo. Upo na, upo. Hindi, alaw na tayo. Relax lang ha. Relax lang. Upo. Upo. Saglit lang po, saglit lang po. Marami, mabula, mabula. Sorry, sorry ha, sorry. Wawalain natin yung bula, pagkatapos okay na. Oh. Huwag malikot. Opo, marami bula pa. Ay, ay, oh, sa ikog lang, sa buntot. Matapos na tayo, matapos na. Ay, ay, opo, hawak lang po, hawak. Sorry po, sorry, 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 sorry. Hindi na, hindi na. Oh, tapos na, di ba? Piga mo na, piga. <laughs> Piga mo na kay ano. Hmm, try ah. Relax lang ha, relax lang. Eh, dito, halika dito. Yung tuwalya mo, dali. Bilis na, bilis. Bilis na, bilis. Akyat, akyat. Ay, ano ba yan? Lalong mabasa itong tuwalya mo? Oo, doon na, doon. Ah, oh, mahirap ang ligo ng hayop. Ayan. Tapos ko na naligo. Ah. Magpatuyo muna kami. Ayan na siya. Hirap, hirap. Oo. Thank you for watching.